Assalamualaikum mga kaalam. So ngayong araw nga mga kaalam ay may maganda tayong babalita. At ito nga ay patungkol sa mga estudyante namin ni Bayaw dito sa Halaqah Al-Yusuf for Wahyay, na kung saan merong isa sa mga estudyante namin na nakasaulo na ng one Juzz. Marami sila pero kaisa-isa lang niya na nakapagkabisado ngayon nitong nakaraan lang na linggo, nitong June twenty-one kung di ako nagkakamali. Yun, nakapagsaulo na siya ng one Juzz. At sa pagkakatanda ko, hindi pa siya nag one month dito sa pagpasok niya pero nakapagkabisado na siya agad ng one Juzz dito sa Halaqah Al-Yusuf for Wahyain.
So nice.
So tara at sama-sama natin siyang kilalanin.
Ang pangalan mo ulit? Faisal? Apelyido mo? Ha? Udog. Maguindanao ka, di ba? Kanuan mo si Umar, Ustad Umar Udog? Tatay mo yan? Ah, ikaw pala yung anak niya.
So laking gulat ko dito na isa pala siya sa mga anak ng mga dati naming kasamahan dito sa Metro Manila Imam and Preacher Association. So etong si Faisal Uddug nga ay isa sa mga estudyante natin na nagtatasmi ng kanilang mga nakakabisadong Quran. Pangalawa na laging nagtatasmi sa atin ay ang lagi niyang kasama na kaibigan niya rin na walang iba kundi si Ittihad Usop, kung di ako nagkakamali sa kanyang apelyido. Actually itong si Ittihad ay mas advanced siya ng ilang sura kay Faisal, pero nagulat ako na nalagpasan siya ni Faisal. Ang buong akala ko pa naman eh, itong si Ittihad yung mauunang makapagkabisado ng one Juzz, pero nagkamali ako dahil sa tuwing absent si Faisal ay bumabawi siya sa tuwing nagtatasmi siya ay napakadaming sura ang kinakabisado niya. Minsan pinipigilan ko pa nga, nasabi ko hasbuk na, tama na dahil sobra na yung oras natin, naabuti na tayo ng gabi.
في لوح محفوظ.
Hasbuk. Yan mo na. Bukas na yung iba.
O diba, kung di ko lang napigilan, hihirit pa. <laughs> Pero itong si Ittihad ay malapit naman din na makapagkabisado ng isang juz. At consistent naman siya magtasmi. So baka next week ay makakapag one juz na siya inshallah.
Allah.
Pangatlo naman na nagtatasmi sa atin ay itong si Hakim Junaid na anak din ng kasamahan namin dito sa Masjid Al-Yusuf. Pang-apat naman na nagtatasmi din sa atin, hindi rin nagpapahuli, sumasabay din paminsan-minsan ay itong si Faisal. Ito ay si Faisal Masukat. Yung isa naman na nakapagkabisado na ng one juz ay si Faisal Udtog. Panglima naman na nagtatasmi din sa atin paminsan-minsan ay ang ating viral na student na walang iba kundi si Abdani Dawood. Siya nga pala yung kamakailan na nag-viral na in-upload natin, kauna-unahang estudyante natin na nag-viral one hundred thousand of views, na binasa niya ang Suratul Fatiha at kinokorek natin siya sa pangalawang verse na Alhamdu dahil hindi niya makuha dahil ang pagkuha niya ay Alhamdu, which is pero ngayon ay kabisadong kabisado na yan ni Abdani.
Mali.
At bilang panghuli, etong si Aliaser Tumawis.
At
Si Aliaser Tumawis ay kabilang sa mga nauna, pinaka naunang nagtatasmi na estudyante ko dito o estudyante namin dito sa halaka na ito.
to.
Paminsan-minsan na lang pumasok si Aliaser kaya ang nangyari na pag-iwanan na siya ng mga nahuli pang nagtas. Sa lahat pa naman ng nagtatasmi sa kanila ay siya yung may pinakamagandang boses sa kanila.
Me.
So silang lahat na nagtatasmi at etong mga maliliit naman Ay patuloy pa nating inaalalayan sa pagkakabisado ng Quran.
So yun.
Pero yung mga mababait dito sa kanila ay meron ng kabisadong sampung sura.
Bismillah.
At yun ang next na i-upload natin, i-update natin kung sino ba sa mga bulinggit na ito ang mas maraming kabisadong sura sa kanila.
Qul huwallah.
So ito nga yung kuha natin sa pagtatasmi ni Faisal Udtog sa atin ng Suratun Naba. Nakarating na siya dito mula sa Suratul Ikhlas at dito na siya ngayon sa Suratun Naba. So ang ipapakita ko dito ay yung pinakadulo na lang para hindi masyado mahaba yung ating video.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
So ayun, mubarak sa'yo Faisal Udtog at nawa ay pagpatuloy mo pa yan sa mga susunod na klase natin.
Ano? Sunod sa Quraysh, Araaita.
So pagkatapos ng klase namin ay dito maniningil na kami ng tigba twenty sa mga estudyante namin.
Araaita. Kukunin ko na yung twenty twenty. Si Aras, huwag niyo itapon, ako nang kukuha.
Ako may sukli pa.
Mm.
So etong twenty twenty nga ay ito yung napagkasunduan namin mula pa nung enrollment na kung saan ito yung papadala sa mga anak ng mga estudyante namin sa tuwing papasok sila.
Akin na. Samir. Wala?
So etong twenty twenty nga pala ay ito yung napagkasunduan na nagsisilbing sadaka ng mga estudyante o ng mga magulang sa amin bilang mga guro ng kanilang mga anak.
Sila. Oo, pumasa yun. Pero,
So kung magkano yung malilikom namin dyan ay paghahatian namin yon ni Bayaw.
Simula.
Mula nung umpisa hanggang ngayon pagkaklase namin, alhamdulillah wala pa namang bata na hindi nagbibigay sa amin ng sadaka.
Meron pa?
Pero kung halimbawa na wala po kayong pambigay sa mga anak ninyo para pumasok sa madrasa o sa halaka namin, ay huwag niyo po sanang gawing dahilan na wala kayong maibibigay na sadaka na hindi niyo papapasukin ang inyong mga anak.
Hmm? Oo. Sino nagbigay ng fifty? Di ba? Ah, magkano susukli?
Papasukin niyo pa rin po ang inyong mga anak kahit baon lang po ang kanilang dala para naman hindi sila mapag-iwanan, at saka kami nagtuturo naman kami kahit meron o wala, insya Allah.
Nagbigay na ba ka? Wala kayong dala. Ah, baka binili niyo yan ha? Hindi na binibigay dito ha?
So dito na lang muna magtatapos ang ating video.
Ikaw ano?
Shukran!
Wala.